Alam mo ba na ang iniinom mong kape tuwing umaga ay pwedeng maging gamot na nagpapalakas sa iyo o dahilan ng panghihina? Marami sa ating mga Pilipino, lalo na tayong nasa edad 55 pataas, hindi talaga nagsisimula ang araw nang walang mainit na tasa ng kape. Parte na ito ng ating buhay, kasabay ng pagbabasa ng dyaryo, pakikinig sa radyo, o pag-upo sa terasa habang hinihintay sumikat ang araw. Pero may isang bagay na hindi alam ng karamihan. Habang tumatanda tayo, nagbabago rin ang katawan natin. Paglampas ng 60, unti-unting nababawasan ang ating lakas dahil bumababa ang muscle mass. Humihina ang metabolismo at mas madali tayong mapagod kahit sa simpleng paglalakad, pagwalis, o pag-akyat ng ilang hagdan. Marami pa ang nagsasabing, normal lang yan sa pagtanda. Pero ang hindi nila alam, minsan, nasa isang simpleng tasa ng kape ang simula ng pagbabago. Hindi mo kailangan ng mamahaling bitamina. Hindi mo kailangan ng komplikadong diet. Minsan, ang kailangan mo lang ay idagdag ang tamang natural na sangkap sa iyong kape, mga sangkap na kayang magbigay ng dagdag lakas, magpaganda ng sirkulasyon, at magpabawas ng pananakit ng katawan. Bago tayo magsimula, gusto ko munang marinig mula sa iyo. Ilang taon ka na? Saan ka nanonood? At kamusta ang kalusugan mo nitong mga nakaraang linggo? Ang bawat kwento mo ay inspirasyon sa mga kapwa nating senior. Sa video na ito, ibabahagi ko ang 7 simpleng sangkap na pwedeng gawing gamot sa tasa ang iyong kape, lahat abot kaya. Natural. At kayang-kaya ng senior sa Pilipinas. Handa ka na ba? Ang unang sangkap ay Ceylon cinnamon. Marami ang nag-iisip na ang cinnamon ay para lang sa tinapay, oatmeal, o dessert. Pero para sa mga seniors, lalo na ang 60 pataas, ang Ceylon cinnamon ay isang lihim na sandata laban sa panghihina, pagtaas na blood sugar, at mabagal na metabolism. Ang Ceylon, ang tinatawag na true cinnamon, mas banayad at mas ligtas kaysa karaniwang cassia cinnamon na madalas mabili sa palengke. Sa scientific studies, napatunayan na ang cinnamon ay nakakatulong sa blood circulation, anti-inflammatory response, at higit sa lahat, blood sugar control. Bakit ito mahalaga? Pag hindi kontrolado ang blood sugar, mabilis mawalang lakas ang kalamnan, bumabagal ang paggalaw, at napapagod ka kahit kaunting trabaho. Ganyan ang naranasan ni Mang John, 68 na taong gulang. Taga Batangas. Laging pagod. Laging inaantok tuwing tanghali. At parang nangangalay ang mga binti niya pag naglalakad. Sinubukan ng asawa niya na lagyan ng kalahating kutsarita ng Ceylon cinnamon ang kape niya tuwing umaga. Hindi siya naniniwala noong una, pero pagkalipas ng 3 linggo, mas magaan ang katawan niya. Hindi na siya inaantok tuwing hapon at nang magpa-check up, bumaba ang blood sugar niya ng halos 20 points. Paano gamitin? Kalahating kutsarita ng Ceylon cinnamon. Hindi kasya, ihalo sa mainit na kape. Walang calories, walang sugar, walang insulin spike. Safe sa karamihan. Pero kung may maintenance meds, magandang ikonsulta sa iyong doktor. Isang simpleng sangkap pero malaking tulong para manatiling matatag ang lakas mo araw-araw. Ang pangalawang sangkap ay unsweetened cocoa powder. Maraming Pilipino ang mahilig sa tsokolate. Pero kaunting seniors lang ang nakakaalam na ang unsweetened cocoa powder ay isang superfood para sa puso at kalamnan. Hindi to chocolate drink na may asukal kundi purong cocoa na puno ng flavanols, antioxidants na nagbibigay proteksyon sa puso at nagpapaganda ng daloy ng dugo habang tumatanda tayo. Natural na humihina ang circulation. Dahil dito, bumibigat ang pakiramdam ng binti, mas madaling mapagod, at minsan, pati paglakad ay nagiging mabagal. Sa paghalo ng isang kutsarita ng cocoa sa iyong kape, tumutulong ito na mag-relax ang blood vessels, mas makadaloy ang oxygen, at mabawasan ang inflammation. Isang magandang halimbawa si Lola Evelyn, 72 taong gulang, taga Quezon City. Mahilig siya sa kape, pero lagi niyang sinasabi na parang mabigat ang mga paa niya tuwing naglalakad sa umaga. Sinabihan siya ng apo niyang fitness coach na subukan ang unsweetened cocoa powder sa kanyang kape. Nung una, natawa lamang siya. Chocolate? Sa kape? Baka pangbata yan. Pero pagkalipas ng 2 linggo, mas magaan ang hakbang niya. Mas kaya niyang maglakad ng mas matagal. At bumaba pa ang blood pressure niya sa kanyang check-up. Paano gamitin? 1 teaspoon ng unsweetened cocoa. Iwasan ang 3 in 1 chocolate drinks mataas sa sugar. Mas masarap kapag hinalo ng maigi sa mainit na kape. Perfect para sa seniors na may high blood o madaling mapagod. Simple, masarap, at may malaking benepisyo para sa iyong cardiovascular health.
Ang ikatlong sangkap ay coconut oil o MCT oil. Ang coconut oil ay bahagi na ng kulturang Pilipino. Pero kaunting seniors lang ang nakakaalam na ang coconut oil at lalo na ang MCT oil ay nagbibigay ng malinis na energy para sa utak at kalamnan. Habang tumatanda, bumabagal ang paggamit ng katawan sa glucose kaya kahit kakakain mo lang, pakiramdam mo ay pagod ka, lutang, o madaling gutumin. Ang MCT oil ay hindi dumadaan sa mabagal na proseso ng digestion. Diretso itong ginagawa ng katawan na ketones, isang uri ng energy na mas stable at mas maganda para sa utak. Iyan ang naranasan ni Mang Harold, 69 taong gulang, mula Davao. Tuwing alas 10 ng umaga, bagsak na ang energy niya. Minsan nanginginig pa ang kamay ng gutom. Sinabihan siya ng anak niya na subukan ang isang kutsarita ng MCT oil sa kanyang kape. Noong una, nagbiro pa siya. "Kape na may mantika? Hindi yata para sa akin yan." Pero pagkalipas ng isang linggo, steady ang energy niya buong umaga. Hindi na siya biglang ginugutom. At unti-unting lumiit ang tiyan niya. Paano gamitin? 1 teaspoon sa simula. Pwede unti-unting taasan. Haluin sa mainit na kape para maging creamy. Kung sensitive ang tiyan, magsimula sa kalahati ng kutsarita para sa seniors na gustong manatiling alerto. Matalas ang isipan. At may steady energy, ito ang secret ingredient. Ang ikaapat na sangkap ay milk o soy milk. Madalas nating isipin na ang gatas ay pangbata, pero para sa seniors, lalo na ang 60 pataas. Ang milk o soy milk ay isang muscle at bone booster. May taglay itong protein para sa pag-repair ng kalamnan at calcium para sa tibay ng buto. Habang tumatanda, mabilis ang pagnipis ng muscle at bone density. Kaya may mga matatanda na hirap na magbuhat, hirap yumuko, o madalas sumakit ang tuhod. Ang pagdagdag ng milk o soy milk sa kape ay hindi lang pampalambot ng lasa kundi dagdag proteksyon sa katawan, tulad ng nangyari kay Lola Dolores, 72 taong gulang, mula Pampanga. Ilang taon siyang umiinom ng black coffee dahil akala niya mas healthy. Pero napansin ng anak niyang nurse na pumapayat ang braso at humihina ang kanyang lakas. Sinubukan niyang lagyan ng soy milk ang umagang kape niya. Pagkalipas ng ilang buwan, mas madali na niyang nabubuhat ang grocery bags. Hindi na nangangalay ang tuhod niya. At tumaas pa ang bone density niya sa check-up. Paano gamitin? Isang kapat hanggang kalahati cup ng milk o fortified soy milk. Piliin ang lactose-free kung sensitive ang tiyan. Piliin ang low-sugar options. Isang splash lang pero malaking tulong para hindi madaling manghina ang kalamnan at buto mo.
Ang ikalimang sangkap ay ginger, ginger powder o fresh ginger. Sa kulturang Pilipino, ang luya ay hindi lang sangkap sa luto, ito ay gamot na ng ating mga lolo't lola mula pa noong una. Nakakabawas ng pamamaga, nakakagaan ng tiyan, at nagpapainit ng sirkulasyon ng dugo. Bagay na sobrang mahalaga sa seniors. Habang tumatanda, mas madalas ang pananakit ng joints, paninigas ng katawan sa umaga, at kabag o hirap tunawin ang pagkain. Ang ginger ay natural na anti-inflammatory, digestive aid, at circulation booster, kaya perfect partner ito ng kape, lalo na sa malamig na umaga o sa mga may arthritis. Isang magandang halimbawa, si Mang Ernesto. 75 taong gulang, mula Iloilo. Araw-araw siyang sumasakit ang tuhod, pag-ising pa lang, sinubukan niyang lagyan ng kaunting ginger powder ang kanyang kape. Noong una, medyo nagulat siya sa lasa mainit. Maanghang, pero masarap pala kapag nasanay. Pagkalipas lang ng 2 linggo, mas maluwag ang pakiramdam ng joints niya. Mas magaan gumalaw at mas bihira ang pananakit tuwing umaga. Paano gamitin? Isang kapat teaspoon ginger powder o 3 hanggang 4 thin slices ng fresh ginger na ibabad sa mainit na tubig, tapos ihalo sa kape. Masarap kapag may konting honey, optional. Kung walang diabetes, sa bawat lagok, parang pinapainit at pinapagalaw muli ang mga kasukasuan. Perfect para sa seniors na may arthritis, rayuma, o palaging naninigas sa umaga. Ang ika-6 na sangkap ay ground chia seeds. Ang chia seeds ay maaaring maliit, pero napakalakas ang benepisyo. May omega-3 fats, fiber, at plant-based protein na tumutulong sa puso, tiyan, at kalamnan para sa seniors na madalas constipated. Hirap tunawin ang pagkain o may problema sa kolesterol, ito ang sagot. Kailangan ground chia seeds, hindi buo. Dahil mas mabilis itong naa-absorb ng katawan. Kapag hinalo sa kape, nagiging creamy, nutty, at nagbibigay ng gentle fullness na tumutulong iwas overeating. Si Mang George, 70 taong gulang, mula Laguna, ay laging constipated at laging mabigat ang pakiramdam ng tiyan. Sinabihan siya ng anak niyang nutritionist na subukan ang ground chia seeds sa umagang kape niya. Pagkalipas nga 2 linggo, mas regular ang pagdumi niya, mas magaan ang tiyan, At nabawasan pa ang pananakit ng joints. Paano gamitin? 1 hanggang 2 teaspoons ground chia. Haluin agad para hindi mamuo. Uminom ng dagdag na tubig para mas effective ang fiber. Perfect ito para sa seniors na gustong alagaan ang puso, cholesterol, at digestion. Ang ikapitong sangkap ay turmeric plus black pepper, Golden Duo. Ito ang pinakamalakas na kombinasyon para sa seniors. Ang turmeric ay may curcumin, isang powerful anti-inflammatory compound, pero hirap itong i-absorb ng katawan. Kapag sinamahan ng black pepper, tumataas ang absorption nito ng hanggang 20%. Ito ang dahilan bakit napakaraming seniors na may arthritis, pananakit ng likod, o stiff joints ang gumagaan ang pakiramdam kapag sinimulan nila ang turmeric plus pepper sa kanilang kape. Katulad ito ng kwento ni Mang Satoshi, 73 taong gulang, mula Baguio. Halos hindi na siya makalakad ng matagal dahil sa arthritis. Nang sinubukan niya ang turmeric with a pinch of black pepper sa kanyang kape tuwing umaga, unti-unti siyang nakaramdam ng ginhawa. Pagkalipas ng 3 linggo, mas nakakalakad siya. Mas madali siyang makayuko sa garden at mas bihira ang pamamaga. Paano gamitin? Kalahati teaspoon turmeric, 1 pinch black pepper. Haluin ng mabuti sa mainit na kape. Pwede ring dagdagan ng konting honey kung okay sa sugar level mo. Ito ay abot kaya, natural, at may malakas na scientific support para sa seniors. Ngayon na napag-usapan natin ang 7 simpleng sangkap na kayang gawing gamot sa tasa ang iyong kape tuwing umaga, gusto ko munang ipaalala sa iyo ito. Hindi kailanman huli ang lahat para palakasin muli ang iyong katawan, kahit lampas 60, 70, o kahit higit pa. Kaya pa nating palakasin ang kalamnan, pagandahin ang sirkulasyon, bawasan ang pananakit, at ibalik ang gaan ng paggalaw simula lang sa isang maliit na pagbabago sa ating umaga. Balikan natin ng mabilis. Ang cinnamon para sa stable na blood sugar at dagdag lakas. Ang cocoa powder para sa magandang daloy ng dugo. Ang coconut o MCT oil para sa steady energy at mas malinaw na pag-iisip. Ang milk o soy milk para sa buto at kalamnan. Ang ginger para sa warm circulation at ginhawa sa joints. Ang chia seeds para sa puso at tiyan. At ang turmeric na may black pepper ang golden duo laban sa pamamaga at paninigas.
Lahat ng ito ay abot kaya, natural, at may suporta mula sa siyensiya. Walang magic, kundi consistency lang sa bawat tasa. Ngayon, gusto kong malaman mula sa'yo, alin dito ang gusto mong subukan sa kape mo bukas ng umaga? Cinnamon ba? Ginger? O baka turmeric? I-comment mo sa ibaba dahil baka ang kwento mo ang magbigay inspirasyon sa iba nating kababayan. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang practical tips na nagpapalakas, nagpapasigla, at nagpapanatiling masaya kahit lampas 60. At tandaan, ang tunay na lakas, hindi nawawala sa edad, nawawala lang kapag hindi mo na inaalagaan ang sarili mo.